Anong merong salita. Pero siguro si Ara kasi <laughs> natatawa, lagi kami nagtatawanan pag may eksena.
Kay Ara. Oo.
So, siyempre kay Direk Joel, bawal kami tumawa, kailangan focus lang kami.
Oo, kamusta si Allen? Siya father mo dito, 'di ba? Tapos, siya nahirapan din siya, dami rin niyang roles na ginampanan.
Hirap nun, hirap.
Sa'yo, oo. Sa inyo meron kayong memorable scenes na ginawa at paano mo yun naitawid?
Sobrang husay ni Tito Allen. Sobra ako na-inspire sa kanya dito sa project na to. Nagulat ako ng mga unang eksena na napanood ko siya na lumalabas yung split personality niya. Sabi ko, wala siyang actor's cue, ginagawa niya talaga agad-agad. Kasi ako parang nakaka-inspire na makakita ng aktor na sobrang husay sa ginagawa at hindi lang basta-basta, and sobrang bait.
Hmm.
I feel through the whole duration of filming this movie, parang naging tatay na rin talaga yung tingin ko sa kanya kahit off-cam.
Ah, talaga, oo. May ano ka, may natutunan, ano yung parang na realization sa'yo with this film, sa story?
Hmm.
Kasi ano rin sa father, 'di ba?
Hmm.
May anong natutunan mo rito at saan ka din nakaka-relate?
Siguro, ang laging lumalabas sa isip ko, dalawa actually. Isa, minsan yung akala mong nangyari sa past mo, ay hindi pala yun yung talaga nangyari. And it's good to get to know the real story, kung ano nangyari, kung bakit may umalis sa buhay mo, at huwag ka magtanim ng galit.
Mm.
And life is short, you know, nakaka-inspire din yung character ko dito na si Alex actually. Sobrang makikita niyo yung determination niya para makita yung tatay niya, and even being older already, mas pinili niyang hanapin yung tatay niya pa rin kahit na sobrang tagal na silang di nagkikita.